What's up mga idol? Pala mga idol, bagong lahat. Nais ko muna magpasalamat ano, sa taas. Kay Lord, nasa ganun mga idol, eh, gabayan tayo sa mga araw-araw nating mga lakad. Lalo-lalo na mga idol, sa mga pamilya natin. Siyempre sa mga kapwa natin riders, mga idol. Siya nga pala mga idol, meron lang akong isisingit sa content natin, ano? Kasi mga nakaraan mga idol, siguro mag-isang buwan na rin. Nakahuli ako ng inakay mga idol. Di ko lang alam kung anong klaseng ibon to, pero magandang klaseng ibon to mga idol, nakikita ko. Kulay dilaw siya mga idol. So inalagaan ko. Maamo na siya ngayon mga idol. Ito nga siya, oh. Papakita ko sa inyo mga idol. Ayan siya mga idol, oh. Nag-iingay siya, oh. So kukunin ko siya mga idol. Ayan. Ayan. <laughs> Oh, ganda. Okay. So, ayan mga idol, lalagay ko siya sa balikat ko. Ito na siya, oh. Okay, diba? Napakaamo na sa akin ito mga idol. Kaya tuturuan ko nga ito eh. Ayan. Ingay mo, ingay, ha? Oh, natapat ka pa sa mic. Dito ka sa kabila. So ayan mga idol. Anong nahuli ko ito mga idol na panay ang balik ng nanay at saka yung tatay niya, ano, galit na galit sa akin. Alam, hindi ko talaga siya ibinigay. Kasi kung ibinigay ko siya mga idol, baka hindi siya makalipad. So titirahin na siya ng pusa, no? Kaya ang dami pusa dito. Kaya inalagaan ko na lang siya mga idol. So, ayan, bait na sa akin mga idol. So hindi pa nga lang siya gaano talaga, ano. One time nga mga idol, nakawala to. Kasi kumpleto na yung pakpak niya eh. So mabuti naman at yun nga, tinuturuan ko siya kung paano ko siya tawagin. So alam na niya yung sipol ko, mga idol, sumasagot siya, hindi siya lumalayo. So ayun siya mga idol. Ay nung nahuli ko, pinutulan ko siya ng pakpak yung dulo, pinutol ko para hindi na siya makalipad. O kasi sayang, mag-iisang buwan ko ng alaga, tapos eh, itong klaseng ibon mga idol, mailap to. Marami dito yan sa mga puno, sa akasya. Minsan nga nakita ko yung nanay nito, no? Gumawa ng pugad mga idol sa dulo talaga ng sanga ng akasya. So hindi mo talaga makuha. Ngayon sa kakatingala ko mga idol, minsan may nalaglag na sisiw. Nalaglag talaga sisiw, wala pang balahibo. Kaya siyempre, dahil sa taas ng pinaghulugan niya, hindi rin na ano, namatay din, maya-maya lang.
So, dito naman, pagkakataon ko naman na nahuli ko siya, bumangga siya sa ano. Siguro nung tinuturuan siya, mga idol, nung tinuturuan siya lumipad, bumangga siya sa sanga. Kasi sakto naman, naglalakad ako, nakita ko siya bumagsak. Okay, mga idol. So, dali-dali ko siyang nahuli. So, ano na yun mga idol, yung pakpak niya, pinutulan ko lang siya para hindi na makalipad na. Nakakalipad pa rin, pero hindi na siya mataas ng kalipad. Kasi nung nakawala na, ang hirap ko ano, nahuli ulit. Buti na lang, hindi siya lumalayo mga idol kasi nakikinig siya sa sipol ko. No? Tapos yung nanay niya bumabalik, nakikita siya. Pero ayaw na niya sumama sa nanay niya. So, ayun, mga idol. Yung mahuli ko siya, pinutulan ko siya na ano, pak ng dulo. So, ayun mga idol, diyan ko siya inilagay. Ayun yung kulungan niya, yung kulungan niya.
Mga idol, papakita ko.
Naka-screen yan. Kasi lagyan ko siya ng buwan. Kaya wala siyang kawala talaga. So, yun nga lang mga idol, ang ingay kasi ano pa. Inakay pa kasi. So, ito siya ngayon. <laughs> Babalik ko siya mga idol, sa dapuan niya. Ano? Ayan mga idol. Ayaw na bumalik. Gusto sa akin. Hindi ka. Hindi. Sino sa balikat ko eh. Ayan. No? Okay. Diyan. Diyan ang gusto niya sa balikat ko eh. Nasanay kasi. Mga idol. Kasi sinanay ko talaga siya sa balikat. So may mga picture ako mga idol, mapakita ko sa inyo kung paano. Nung hindi pa siya naputulan ng pakpak. So papakita ko rin dito. So ayun mga idol, singit lang ko lang to kay B3 ano? At saka sa mga content ko na pagpunta-punta sa mga simbahan. Kasi naging mission ko na talaga yung mga idol. Yung pagpunta-punta sa mga simbahan sa grotto. No? So pasingit ko lang naman to. Ay mga idol, pakakainin ko siya. Okay. Diyan ka muna eh. So, hindi ko pa siya na ano mga idol. Pinapakan ko sa kanya ngayon eh, ubas o kaya, ayun eh, mansanas, tsaka okay, saging. Ito mga idol, saging, ay ano, mansanas. Ayun mga idol. Ah, bakit? Takaw eh. Ano. Kailangan subuan pa eh. So, ito yung pagkain niya mga idol. Oh. Na, ginayat na mansanas. Yeah. Minsan ubas din, kinakain ko rin ubas. Ayan. Takaw.
Ay pala mga idol, si B3 oh. So, andito kasi ako sa trabaho. Pero itong ibon na ito mga idol, dito lang, iniiwan ko lang ito sa trabaho ko. Tapos eh, inaano ko lang sa kasamahan ko kung pag nag-day off ako. Kasi nandito lang naman sila. So, sila ang nagpapakain pagka wala ako. Ay mga idol, oh. Takaw oh. <laughs> Ah. So, ayan mga idol, oh. Ayan mga idol, oh. Ay, baliktad. Ayan kami dalawa. Ayan. Ah. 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 Maarte pa naman to. Kailangan to diretso mo sa subo. Oh. Tingnan lang kasi naghahawak ako sa camera eh. Di ko makita eh. Wala tayong ano, stand. Oh, ayan oh. Oh, ayan. Wala na. Ano na yan mga idol. Busog na kaya niluluwa na niya. Oh. Ayan oh. Oh. Smile ka sa camera. Bati ka. Sabihin mo, mga idol, pa-subscribe naman dyan. Pa-support naman. Okay? Oh, say bye na kasi, yun na tayo, no? Okay, mga idol. Hanggang dito na lang siguro. So, i-ano ko rin to mga idol. I-upload ko rin to. Gawa ng siguro bukas hindi ako makaalis mga idol. Gawa ng yung misis ko kasi uuwi. Gawa ng yung may sakit kasi yung nanay niya. So ihatid ko siya bukas sa airport. So hindi muna ako lalakad sa mga content ko, ano. Kaya gumawa lang muna ako ng pasingit itong alaga ko. Sa ganun, parang mayroon lang ako may upload na iba. Tapos siguro sa next din naman, si B3 din mga idol. Change oil ko rin, eh. So yun, i-vlog ko rin mga idol. Gawa ng next week, ano naman ako, bakasyon din ako ng 2 weeks. Kaya ako na lang mag-change oil kay B3. So bablog ko na lang siya ulit. Ayun mga idol, hanggang dito na lang muna tayo, no? Papakita ko ulit sa inyo mga idol si Max. Siya nga pala, kalimutan ko pakilala sa inyo. Pangalan pala ng alaga ko mga idol, si Max. No? Eh, tinanong nga ako nung kasama ko kung lalaki ba raw. Sabi ko, di ko alam eh. Basta Max na lang tinawag ko. Kung babae man siya mga idol, ay Maxim. <laughs> Eh, di ko naman alam eh. Di ko nga alam kung anong pangalan ng anong klaseng ibon to.
Pero mailap talaga to sa tao mga idol. Hindi, para siyang ano, Martinez mga idol. Dati rin nakahuli rin pala ako mga idol, Martinez din dito. Alam mo, lapitin ako sa mga ganong, ano, mga ibon. Martinez. Marami dito. Ang hindi ko palang nahuli dito mga idol, parot. Marami rin parot dito. Dito sa trabaho ko kasi ano to mga idol, village. So maraming puno, ano, akasya. Saka ano mga idol, square, marami dito. Eh nung nakahuli ako ng ano, mga idol, Martinez, malaki na siya. So, habulan din kami nung kasi. Hindi ko alam kung talagang para sa akin, mga idol, kasi nakakalipad siya pero ayaw niyang lumipad. Takbo lang siya. Ngayon, nung kinulong ko na, nung nahuli ko siya mga idol, kinulong ko. Eh, ganun pala ang Martinez, pagka malaki na siya na alagaan mo, ipapakamatay pala siya. So, may nakapagsabi sa akin, pagka yung Martinez daw at nahuli mo na, malaki na, eh nagpapakamatay sila. So, iniwan ko lang mga idol. Gawa ng may biyahe ako. Pagbalik ko sa hapon, dugo na yung mukha. Tapos yung kulungan niya, puro dugo. Parang inuuntog niya yung ulo niya. So, yun. Pagbalik ko, patay na siya. Yung isang araw lang. Eh, ito kasi mga idol, ano to, sisiw pa. Kaya, baga sa inakay, tinuturuan pa lang ng nanay na lumipad. Nung nahuli ko siya. Kaya, yun, napaamo ko siya kasi inakay pa lang. Ganun pala dapat kailangan inakay. So, mapapaamo mo isang ibon. Okay mga idol. Siguro hindi ko na rin habaan, ano? Kaya papakita ko lang sa inyo mga idol si Max. Ayan mga idol, si Max. Max! Diba? Halika Max, dito. Dito. Halika dito, dali. <laughs> Ayan mga idol. Ayan si Max. Ha? Ayan, lalakad tayo, papunta na sa akin. <laughs> Halika rito. Ayan. Hindi ko mahabos na ito. <laughs> Kamera. Ito. Ang lakad na. Ayan. Ayan. Ayan lang. Ayos. Akyat. Ayan, mahilig siya dyan. Mga idol, sa balikat.
Alam, medyo takot siya kasi ano siya. Hindi siya ganun makapagbalanse gawa ng hindi kumpleto yung pakpak niya. Pinutulan ko kasi kabilaan yan. Nakakalipad siya mga idol, mababa lang. Okay. O, paalam ka na, dali. Halika na, halika na, Max. Paalam ka na. Bye-bye. Bye-bye po. Okay. Okay mga idol, hanggang dito na lang kami, ano? Pakisuporta na lang mga idol sa YouTube channel ko, no? PEDING'S TV mga idol. Okay, thank you.